Maayong buntag sa tanan, no. So karon magsuri-suri ta. So naa ta karon sa bus. No, na di ba? Butuan na ni siya, guys. So sa pa ka kuan, so mao ning Butuan. So downtown ni siya, guys. Downtown meaning sentro. Sentro sa Butuan. So nakalbay na tag pipila ka mga establishment. So karon niabot na ta sa Robinson. So before ta mag-shopping, kay mugira ta, char. Mag-video-video sa ta. Ha? So feel na gyud nako ang Pasko. So pila na lang ka days, Pasko na. So lami kaayo ang decoration sa Robinson. Murag ako, lami, char. Ah, diba? So magtuyok-tuyok sa ta. So atong namnamon kay tagsa ra ba ta makalugsong og Butuan City. Ug sa tagsa ra ta mosulod og Robinson. Kay wala man ni sa among lugar, char. So di ba mura tag kuan diha. Mura tag nakasulod og isa ka kaysa sa isa ka tuig. Lagi kanang busy man ta. Busy busy, char. So magsuri-suri sa ta. Namnamon sa natong kamugnaw sa aircon. Kay sa balay walay aircon. Dili uso og aircon. Di pa ko ano aircon, charis. O, di ba? So nakakaroon sa man eh, third floor. So third floor na siya, guys. Third floor. So nakasulod ko ana. So ang mga tao ana nang tan-aw sa ako ah. Kay feeling nila artista ko. Pero wala akong pake. Bahala mo diha. Mo kailan ninyo. So mulakaw lang ko diha. Mulakaw. Na nagsima-sima. Sima-sima ko diha og basta nagisima ana, o, di ba? Nya natituyok dayon. Di ba? Mura pa kog sikat, no? Char. So ana tuyok pa, tuyok. Pagli di tuyok bi. Okay. Okay. Og karon niabot ta sa third floor lang gihapon. Third floor ta kay basta third floor lang. Og gikapoy naman ko diha, so nilingkod sa ako. So nakoy tapad diha ah. Hindi ko magsaba kung kinsa akong tapad. Ako na siyang giisa istorya. Basta, it's a long story. Ako nakasayod. O paghuman, ni ana po ko sa second floor nako. Sa Robinson lang gihapon, di ba? Nagsigpang kuan, panglili sa mga taong nanglabay. Nangitag mayhon, charis. Bitaw.
Kay nako na sa okay. So paghuman after sa Robinson, nakapalit ko diha eh. Sa Robinson. Then dinabot sa SM. Dili ta makumpleto og lakaw kung di ta mahapit og SM, di ba? Kay tagsa ra man tayo og SM sa ato napita. So mosulod tag SM ay. So mao na diha sa pagsulod nako, daghan kayo tao malamang, di ba? So feel na feel na pud nako ang Pasko, ang essence sa Pasko, ang kabugnaw sa aircon, ang kadaghan sa series lights nga nagkuti-kutitap, di ba? Kalami sa feeling. Damang-dama ko na ang Pasko talaga. Ilang araw na lang, di ba? Kalami sa decoration. Manguha unta nako diha. Kay akong ano, souvenir, charing. Di ba di pwede? Bitaw. Joke lang. So, imo ra to. Kay nakapalit naman ko. So, mauli na ko. Bye. Bye. Wa ko na ko na. Wala. Wa ni sipot. Charing, joke. Bye.